Hello madlang people! So for today's video, samahan niyo ako magluto ng aming lunch. Ayan, so magluluto muna tayo at wala tayong ganap ngayon sa buhay, walang gala. <laughs> Alam niyo naman, kapag ka nagpapaalam lang pwede tayong gumala. So ayun na nga, syempre kailangan mo natin hugasan yung mga dahon na ating gagamitin. So yung hawak kong dahon na yan, ang tawag dyan ay hashish. Kung hindi ako nagkakamali. <laughs> Syempre, alam niyo naman, hindi tayo masyadong familiar sa mga dahon-dahon dito, diba? So, yan, hinihimay-himay ko lang siya para matanggal dun sa pinaka stem niya or dun sa pinaka mga kamay-kamay niya. Kamay, sabi, ayun. So, yun yung talaga ang buhay. Kailangan tiyagain mong hagud-hagurin, diba? Parang ano lang, parang malunggay, kailangan hagud-hagurin mo ng bonggang-bongga. O, diba? Ngayon, tapos ko ng hagud-hagurin. Ngayon, hiwain na natin siya ng maliliit. Hiwa-hiwa. Ayan. Hiwa pa more inday. So, ayun guys. Alam nyo, share ko lang sa inyo short story guys. Alam nyo, kapag nagluluto ako, every time na nagluluto ako, sobrang saya ko. Hindi ko alam kung bakit, pero alam niyo yun, parang ganadong-ganado ako lagi. Araw-araw kapag nagluluto ako. Pero syempre, hindi naman kami araw-araw nagluluto dahil minsan late na kami umuwi sa bahay. Tapos naman, nag-order na lang sila sa labas, 'di ba? Para syempre, mabilis na rin silang makakain kasi take time talaga kapag ka nagluluto ka kasi lahat ipe-prepare mo, lahat gag lahat aayusin mo, 'di ba? Tapos hihintay mo pang maluto, hihintay mo pang maging okay. Kaya medyo matagal-tagal din. Minsan kasi talaga late na kami nakakauwi sa aming bahay. Eh, ganun talaga, may trabaho sila, eh, kailangan tiisin. So, ayun. So, balik tayo sa ating pagluluto. So, yun namang dahon na yan, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Pero, hinahalo din yan dun sa rice. Actually, hindi ko na nga napakita sa inyo na yung hashish at saka yung isang um, gulay na yan, eh, hinalo ko dun sa rice. So, yung dalawa na yan, ihahalo natin sa rice kasama yung sibuyas na ating uh, ginrinder or yung ating minikos-mekos na sibuyas. Actually, yung sibuyas, kalahati lang dapat para dun sa ating rice para mas lalong sumarap yung ating lunch for today. O, diba? So, ngayong mga oras na yan, ayan. So, hinuhugasan ko na rin yung bigas kasi naisip ko na, ay, kailangan ko ng isa lang yung bigas para mabilis maluto. Habang nagluluto ako ng chicken, nagluluto na rin yung bigas. Kaya, naisipan kong hugasan na talaga yung bigas as in. <laughs> O, diba? Ayan guys, so comment nga kayo sa baba kung anong tawag niya sa lulutuin ko na yan kapag ka Napanood niyo yung video ko na to, diba? So, ayan, nag-start na ako sa, nag-start na ako dun sa, anong tawag dun, sa kanin. So, sinalang ko na yung kanin, hindi ko na rin napakita sa inyo. So, ngayon naman, ayan, nag, nagsaute lang din ako dyan ng onion. Onion lang naman, tapos nilagay ko na yung chicken breast. Yung chicken breast naman, pinakuluan ko na yan, tapos hinimay-himay ko, kaya ganyan na yung naging itsura niyan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng sumak. Sumak or samak? Hindi ko alam kung anong tamang pronunciation dun eh. Pero yun na yun, <laughs> diba? Ang importante, nababasa natin. <laughs> So, ayun guys, nilagyan ko na siya. Tapos, ayan, minekos-mekos na rin ni Inday. Halo dito, halo dun. Alam niyo naman, para tayong professional chef. O, diba? Kahit hindi, saan ka pa? Ako lang yan, guys. <laughs> Kaya ako magpapaturo kayo sa akin magluto, andito lang ako, guys. Charot! Ayun, syempre, alam nyo naman. Alam nyo, hindi naman tayo professional. Pero syempre, uh, nasa panlasa lang din natin kung paano natin mapapasarap ang isang luto. So, nilagyan ko na lang din yan ng salt and pepper. So, ano pa nga bang hiya, ano pa bang ihahalo na pampalasa, diba? Pero nilagyan ko rin yan ng Maggi cube. Uh, isang piraso lang yata. Tapos hinati-hati ko. Ganon. Uh, diba? Para naman magkalasa-lasa tayo dyan. Mekos-mekos na naman yan ni Inday. Alam nyo naman. For more. So, in this part, nagdagdag ako ng sumak kasi parang feeling ko kulang. Kaya nagdagdag pa ako. O, diba? More, more, more. Feeling ko lang naman yun. Alam nyo naman, hindi naman tayo talaga professional chef. Ano lang tayo, chef-chefan. <laughs> Kaya sa mga taga Middle East, kung patuloy pa rin kayo nanonood sa aking vlogs dito sa food na to, so please comment below kung ano yung tawag sa niluluto ko kasi hindi ko rin alam. So, may mga dishes talaga na, alam niyo yon na ang sarap pakinggan pero pagka pinaulit na sa'yo kung ano yung tawag sa dish na yun, nakalimutan mo na, diba? Sana all nakakalimutan. So, ngayon naman, ayan, gagawa tayo ng cream o doon yung sa pinaka-top nung ating um, ulam. So, ayan, sour cream yan. So, yung sour cream na yan, isang buo na yan nilagay ko. Masarap naman siya actually. <laughs> So, ayan, tak-tak girl, tak-tak. O, diba? Alam niyo, nasa isip ko niyan, gumamit, kaya, gumamit na kaya ako ng spoon kasi ayaw malaglag eh. Alam niyo naman, minsan syunga-syunga tayo. Tapos ayun, kumuha din naman ako ng spoon kasi lalagay natin yan ng jobon or cheese, diba? Ayan, so nilagyan ko ng three spoons siguro. Ayun, tansya-tansya na lang din kayo guys. Basta ako lahat kasi ng niluluto ko, tinatansya ko na lang. O, diba? Wala nang measure-measurement na yan. Basta tikim-tikim na lang. <laughs> Wala naman kasi ibang kumakain kung hindi kaming tatlo lang naman. Tapos yung bata, konting-konti lang naman kumain. Siyempre, nilagyan ko rin yan ng cooking cream. Yung cooking cream na maliit na yan, nilagay ko na yan lahat. Actually, yung Tatlong ingredient lang naman na yan na ilalagay mo sa pinakatop ng pagkain namin. So, sour cream, jobon, tsaka cooking cream. Tapos, ayan, halo, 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 halo. Ayan, sabi ko, ang hirap haluin ha, pag kutsara yung gamit. Kaya, alam niyo yun, nag-iisip ako. Sabi ko, gumamit na kaya ako ng mixer. <laughs> Alam niyo naman si Inday, lagi nag-iisip ng kung ano-ano habang nagmi-mix-mix dyan. Siyempre, alam niyo, para mapadali ang ating buhay. O, diba? Ayan, so mix, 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 mix. Ayan, so kumuha na ngayon ako ng, ng lalagyanan kasi ilalagay natin ngayon yan sa oven. So, syempre, first layer, nilagyan ko ng konting sauce para hindi kumapit yung rice terraces natin dyan. O, diba? Actually, ganun naman talaga para hindi kumapit sa ilalim yung rice natin. So, ayan, makikita niyo yung rice ko. So, andyan yung hashish, andyan na rin yung, yung isang gulay na hindi ko alam. So, ayan. So, ipa-flatten lang natin siya hanggang sa uh, mapuno yung buong lalagyan. So, depende sa inyo kung anong size yung gagawin nyo. Ganyan. Kasi tatlo kaming kumain. So, tatlong taka lang din ng bigas yung niluto ko. So, one is to one. Alam nyo naman. <laughs> Ganon. So, ilalapat na natin ngayon yung ating bigas. Bigas. Yung ating rice ngayon dyan. Ayan. So, tak, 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 tak. Kailangan ni ano natin, i-dikdikin natin para kumasya lahat. Ah, diba? San ka pa? Oh, ako lang yan, guys. Huwag kayo. Isihan nyo lang. <laughs> Ah, diba? So, syempre, ayan. Susunod na natin yung ating chicken. So, ayan. Isusunod na natin yung chicken na ating niluto. Ayan, kitang-kita nyo yung pot namin, nangingitim, nanggigitata. <laughs> Charot lang. Ayan. So, ganun din yung chicken. Ayan. So, ikalat na lang natin yung chicken para lahat ng area ng rice magkaroon ng chicken. Ayan. Shout out sa lahat ng Middle East. Konti na lang lilipad na tayo at magkakaroon tayo ng pakpak dahil sa kakamanok natin. Ang galing, no? Dito sa Middle East, guys, ang mura-mura ng manok. Pero pagdating dyan sa Pilipinas, hay nako, grabe ang presyo ng manok. Tataas, bababa, 'di ba? Pero ganun pa man, happy pa din. <laughs> Kasi nakakain pa rin tayo ng manok, o, diba? So, ayan, in the last layer, nilagay na natin yung natirang rice. Ayan. So, ganun din, flat-flat natin. Tapos, i-dik-dik-dik-dik-dik natin ulit para yung sauce na ilalagay natin sa pinakataas or sa top ng ating rice ay magkasya. Alam nyo naman. So, ayan. Actually, nung una hindi ako kumakain yan kasi ang gara ng lasa, bakit ganito yung lasa, naninibago talaga ako sa lasa. Pero kapag palagi mo na siyang kinakain, parang normal na lang, parang uy, ang sarap din pala, yung tipong ganun, yung hindi mo inaasahan.
'Di ba? Tayo mga Pilipino, lalo na kapag first time natin mag-abroad. So, talagang ibang-iba yung mga pagkain nila sa pagkain natin. Totoo naman yun. Pero, sabi nga nila, masasanay ka kapag araw-araw mo nang kinakain. O, 'di ba? O, ngayon, ayan, nilagay na natin yung ating cream sa top ng ating rice. So, ayan, ikakalat lang din natin yung ating cream, cream, cream. Ayan, tingnan natin kung saan pa may mga butas-butas dyan para lahat eh malagyan na ng cream. O, kala mo makakalagpas ka sa akin, ha? <laughs> O, diba? San ka pa? Ako lang to. Ah, diba? Ngayon, ilalagay na natin siya ngayon sa ating oven. So, ayan. Nire-ready ko lang yung oven na paglalagyan natin. So, ayan. Ilabas ko muna yung mga hindi naman kailangan sa loob ng oven. So, ngayon, ipapasok na natin siya sa oven. Let's go, oven. <laughs> Oh, pero nakalimutan ko pala. So, bago ko siya ilagay sa oven, buti nataktakan ko siya ng sumak. Nakalimutan ko talagang lagyan nito, guys. Pero buti na lang. Kasi kung hindi, ay nako, oh my gosh, oh my gosh talaga. Pero ayun, finally nalagyan ko naman. Ah, diba? Ayan, so, luto na ang ating sumak. Salamat sa panonood.